Ah.
Hi guys.
<laughs> Sige nga, sample nga.
Hi guys.
Dali. Ay, ay. <laughs>
Sino?
Na, napipitik yung kamay mo. Dapat pa ganun, oh.
Grabe ang frustration na sin sa dina kanina.
Pataas.
<laughs>
Hindi.
<laughs> Hindi salbatana.
Ganun.
Sige, Tita Aan.
Huwag mo ito bibitawan, ha. Ito ang bibitawan mo.
Ay, ang galing ni Ashley ah.
Ito, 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 ganyan.
On mo yung light.
Ayan. Habaan mo, ha. Habaan mo. Sige. Sige, haba pa.
Hila. Tingin sa taas.
Sige.
Wow! Ang galing ni Kuya.
Yo! Diba? Tingin sa taas. Oh, one more. Oh.
Ang galing ni Teacher An-An.
Habaan mo, habaan mo. Haba, okay mo. Pag ganun mo.
Hilahin mo.
Hawakan mo maigi. Ganon. Sige, hila, hila, more. Al, binibitawan mo agad eh. Sige, dali mo, kaya mo yan. O, ganun oh. Taas. Ayan.